Sa isang tahimik na baryo, may isang matandang lalaki na pinaniniwalaang isinumpa. Palagi siyang malungkot, laging galit, laging nagrereklamo. Kahit sino pa ang kumausap sa kanya, siguradong masisira ang araw nila, parang may itim na ulap na lagi niyang daladala. Iniiwasan siya ng mga tao. Maging ang mga bata, takot ngumiti kapag siya'y malapit. Pero isang araw, may nangyaring hindi inaasahan. Sa kanyang ika-50 kaarawan, ang matanda ay ngumiti. At hindi basta ngiti, tunay siyang masaya, walang reklamo, walang galit, at may kapayapaan sa kanyang mga mata. Nagulat ang buong baryo, agad silang lumapit at nagtanong, "Anong nangyari sa'yo?" Tahimik siyang tumingin sa kanila at sinabing, 50 taon kong hinabol ang kaligayahan. Pero hindi ko ito nahanap. Kahapon, tumigil na ako sa paghahabol, pinili ko na lang mamuhay, tanggapin ang buhay kung ano ito. At doon ko naramdaman ang tunay na kalayaan. Ang kaligayahan, hindi hinahabol, nararamdaman ito. Kapag tumigil tayong tumakbo at nagsimulang mabuhay.